So, walang kami. Oh my God! Kaya ayaw lang namin pangunahan yung... Yo, what's up mga kamada, no? Ito na naman ang kalalaki at sismosan. Eh, nag-uusap na nga pala si Pakboy at si Ano na natin kung anong sagot nilang dalawa, ano? Kung, kung papatuloy pa nila yung kanilang love story? Ito yung Pakboy, uh, alright? Ano na natin kung anong mga sagot nila, ano? walang kami. Kung baga ayaw lang namin pangunahan yung natulungan. <laughs> Di ba? Ito so, yung mga... Ito Wala mga... daw ako kasi hindi na kami magkasama. <laughs> Ilabas mo yung totoo. Magpakatotoo tayo! Okay, game. Huwag peke! Game, game. Go! Sir, sisimula. Bakit ka nawala? Bakit ka nawala? Na wala ako si kasi simula nung una nating problema. Kwento mo, wag mo kwento yung kung ano yung dahilan na kasalanan mo kasi ayoko ring banggitin. Hindi ka mo siya nawala anong day to? Ano oh. yan, yun? December 19 after Christmas party hindi na siya umuwi. Oh, asa kayo December 19? De Bak Basta ako, may may problema kami ni Packboy. Okay, ayoko naman ayoko naman banggitin kung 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 ano man yung ginawa nito. Kaya kung mapapansin niyo, puro bash ako sa social media na hindi ko sinasagot. Naglabas lang ako na, ay may boyfriend na ako, naglabas lang ako ng ganun. Wala eh. Doon ako naging masaya eh. Kumbaga, mm, si Pacboy sa side niya nung time na 'yon, siguro masaya siya. Tapos ako, bumira ako nitong January. Sige, masaya na ako biglang. Ito na yung kasiyahan ko. Ikaw kasi ang problema sa hindi ka nag hindi ka nag ano, hindi ka nagpapakita sa social media. Yun lang yung problema. Hindi ka, Hindi ka nagsasalita. Kaya iniisip nila, depressed ka dahil sa akin. Dahil dun sa nangyari sa amin ni Tapang, eh, kailan lang naman pumasok siya. Pero, diba? ano, actually, mga, ano, mga idol, um, kasalanan ko naman din talaga. Kasi nung mga time na kailangan niya ako, yun na nga, yung nasa ospital siya. Um, wala ako nun. Alos inumaga na ako, pauwi nun. Pero, ang totoo nun, kahit nagalit siya kasi, yung time na nasa hospital siya, walang kasama yung bata dito sa bahay. Oo, oh, hindi, hindi, huwag natin ano niya. Hindi reason, yung sa pagbuboy pa rin mo naman, hindi reason yung mga kasalanan mo na dahil, dahil, hindi, nawala ka nung New Year, hindi, hindi yun. Hindi, Teka lang ha. Okay, yung yung mga nangyari noon na sobrang stress na stress na ako, na stress na stress na talaga ako na hindi ko na nakaya na hindi na nakaya na ng mental health ko talaga mm -hmm. na lagi ako no hospital di ba mm -hmm. yung time na yon yun na yung nagkaka problema kami ni Pacboy na Actually, mahal namin ng isa't isa pero oh. walang kami kung baga ayaw lang namin pangunahan yung panahon siguro mm -hmm. so parang tingin namin nagkakapaan mm -hmm. pa kami ng ugali tingin Ugana. ko ano um, uh, may naantay siya na gawin ko para mapulpil siya na maano, sige, maano? okay na to. Maano, uh, teka lang, maano. Masa inyo yan. Nasabi ko na. Maano? Pulpil. Ano yung Mapunan. Okay, mapunan. Ma ah, Kung baga, kung, kunyari, parang may naantay siya na bagay na i-improve ko sa akin. Hmm. Pero tingin niya, hindi pa niya nakikita. So, parang... pero So, waiting tayo doon hanggang dumating tayo sa point na na kami magkasundo. Actually, may mga away kami na tago. May away din naman kami na nakikita nyo. Ngayon, kaya kami magkasama ni Kalbo. Yan, kasi para, ayoko na ikita siya na ganyan, na parang nahihirapan. Kasi, nung hindi na siya nagpapakita, eto ha, na ko lang. Nung hindi na siya nagpapakita, wala pa si Tapang noon. Wala pa sa buhay ko. Kumbaga, nung, ayan, ayun nga, kala ko hindi na siya magpapakita siya mag, ano, magpaparamdam sa akin kasi ayaw mo nang umuwi, wala ano naman akong ginawa. Kung siguro, kasi masungit ako minsan eh, sobrang strict ako sa bahay, di ba? Kaya siguro nagkaganon din to si Pacboy. Pero yung may, may bagay kasi siya na hindi niya talaga maiwasan. Kaya so, sa utak ko parang, na parang, sakit-sakit na na parang ano bang kulang, ano bang kailangan kong gawin para itigil mo yung ganitong bagay. Parang, ayun, napagod na ako na parang binibigay kong love, hindi worth it. Yung binibigay kong payo, hindi, hindi tumatalab. Hindi ko na alam gagawin ko. Eh ngayon, may dumating sa buhay ko na parang, ay sige, sub subu ko. Okay. Yun yun. Pero yung, yung, yung pagmamahal ko kay Pacboy, hindi nawawala na yung bilang pamilya. Pero hindi mo naman ginamit talaga na si Pacboy. Kasi maraming sabi, ginamit mo na si Pacboy, nagpaka-famous ka lang na daw, after nun. Eto ha. After yung mag-4 million, parang si sa hindi ko kasalanan kung dumami yung followers. Pero nung una pa lang, na nakilala ko si Pacboy, nagbablog na ako. Mm -hmm. Sa YouTube ako noon. ba? Diba? Nung nag-collab kami ni Pacboy, nung nasa inyo siya, pumunta ka dito, ba? Diba? Mm -hmm. Hindi natin expect na puputok yung vlog natin. Kwento masyado natin ako lahat. naging ano, masyado ako naging kampante. Yan. Siguro masyadong... Siguro, pakiramdam ko, uh, parang Tumaas ako, lumaki ulo ko, gano'n. Pakiramdam ko parang, ay hindi ako iiwan nito, gano'n. Mabaga, parang kayang kaya kong kontrolin lang. Tapos lagi mo pa akong tinatakot na aalis ako dito. Lagi mo akong ginaganon. Guys, yun yung totoo. Lagi, ako, lagi mo akong tinatakot na aalis ako dito, aalis ako dito. Kasi mabunga nga ako eh kapag ka nakakita ako ng, ng ano, ng, yung pagpasaway siya, mabuingay ako eh. kasi eh, siguro na ano rin to, narindi rin. Siguro ano, um, hindi ko mga yung mga panahon na yon hindi ko pinahalagahan yung yung pagmamahal na ito yung mabang ako kumbaga hindi kayo mabang hindi kayo mabang na ano yung ka ganto ka ganto ka hindi ka ganoon kumbaga naging kampante ka lang naging kampante ka lang na ah hindi ako iiwan nito ito, daw bibitawan nito ito, kabisado mo na ako eh ang parang isang suyo ko lang dito. ganon Masyado ka naging kampante. Ayun, gusto ko lang din mag-sorry kay Pacboy. Kung, kung, ayun nga, kung gusto ko rin mag-sorry sa inyo, alam ko, nasaktan ko yung feelings mo. Hindi. Ngayon lang, alam mo yan, ngayon lang ako ganto Hindi ko rin alam, parang biglang boom, biglaan eh. Siguro sa so, sobrang saya ko, hindi ko na namalayan, hindi. na nasasaktan ko na pala si Pacboy. Eh, mas... pero wala ka naman sa ano eh. Kung totoosin, uh, guys, wala naman siya sa estado na ay diyan sa point na yan di siya darating sa point na yan kung naging nagpakita ka hindi kung siguro kung inayos ko kung siguro yung mga panahon na yon yung mga yung problema namin na yon, kung siguro uh, in inintindi ko siya and then siya naman nung time na wala ako ang naging comfort zone niya is yung nandun siya sa Cebu. And siguro si Boy Tapang yun nandun that time na stress siya sa akin. And tingin ko ano, napagod na rin siya. Naintindi. Paulit-ulit ka noon. ka na, na. napagod na siya. Napagod ka na rin. Kasi, <laughs> Kasi po kayo. Parang napagod ka na rin din. Hindi, <laughs> sa totoo lang. Nung, sa, no, sa totoo ah, nung no, nakita ko yung yung live nito, kasi hindi, hindi ako nagkulang eh. Lagi kitang inaano eh, lagi kitang lagi kitang kinokontak araw-araw, 'di ba? Wala pa ang tapang araw-araw kitang kinokontak nasan ka, umuwi ka. 'Di ba? Pero anong ginagawa mo, dead ma? Ay to, sa loob ng one yun yung magkasama. Ano man pa ko na yung cherry white na. Yun yung magsisimula siya ulit na hindi ka na niya makakasama. Baga, parang magsisimula ulit kayo sa umpisa ano, totoo naman kasi niyan. Kaya naman natanggap ko yun sa kanila ni Tapang. Ano eh. Hindi ako tumingin sa ano. Hindi ako tumingin sa galit eh. Yung naging sila. Ang trick na ko kasi dyan yung mga bagay na naitulong mo. Kung paano mo nabago yung isang fuckboy kung paano mo natulungan. Di ba? Hindi, yun Pobo yung kasi. <laughs> <laughs> tumingin ako sa ano. Hindi ako tumingin sa galit ko. Tumingin ako sa mga bagay na naitulog niya sa akin. Tsaka kung paano niya ako binago. Teka lang, <laughs> lilinawin ko lang ah ano tawag dito lovely <laughs> yung mga vlog namin na <laughs> sinasabi niyo ginamit si Backboy nung nawalan siya ng page yung mga video niya na ginagawa ko yung mga content sa akin niya ina-upload sa page ko kaya guys ako pa nag-e-edit noon sa sobrang tamad mo alam ko yan kaya nga eh kaya nga ito man, trabaho ako <laughs> kaya itong mga ano itong mga oras na to yung mga itong wala mga wala nalulungkot na ako kasi hindi na kami magkasama. <laughs> Masakit guys, pero <laughs> kailangan natin tanggapin kasi tutusin, walang problema toto sa ta tao na to. Sobrang bait na ito. Sobrang bait. Hindi niya ako ginamit. Tinulungan niya ako maging... maging... Tinulungan niya ako mag-grow. Yun. Pero, okay, ano, ano... lang ah, nasabihin ko lang na ano, kaya, kaya ako kinausap si Pacboy ngayon. Kasi ano eh. Oo, oh, ito ko ngayon eh. Ayokong, ayokong si, ayokong to si Kalbo na, na lugmok. Nakita ko na ano siya, na stress. Ganyan. Ayoko na makita siyang walang-wala, ganun. Di ba, pangako ko sa'yo noon na aayusin ko yung buhay mo. Di ba? Tulungan mo rin yung, tulungan mo rin yung sarili mo. Itigil mo kung ano yung dapat mong itigil. Ah, tulungan mo kasi yung sarili mo. Hindi, hindi, ano. Kasi hindi ko na alam po paano pag kumakaawa gagawin ko sa'yo eh. Bug -bug sarado ko na nga. Wala pa rin epekto eh. <laughs> di ba? Sila Norbin, hindi yan nagkulang din sa'yo. Ang bait nila sa'yo. Sobra. Oo, hindi yan nagkulang sa'yo. Seryoso. Nung kahit na, kahit nung magkasama pa tayo dito sa bahay, ang lagi kong kausap sa mga problema sa'yo. Si Lovely lang. Lagi ko sinasabi sa kanya, di ba? Niyak pa nga ako. Lagi kong kausap si Lovely. Hindi ako naglalabas sa social media na ganito, may problema mo, ganito, ganyan, ganyan. Minsan na, ano ko na, gusto ko nang, gusto ko nang sabihin kung ano yung problema eh. Pero, ayoko na lang banggitin kung, kung ano talaga yung ginawa mo, kung ano yung ginagawa mo. ba diba, para, para hindi naman sabihin ng ibang tao na, ay, ganito si Pacboy, ganito. Hindi. Kung ano yung problema na lang ni Pacboy. Basta may problema, kumbaga, sa, sa atin na lang yun. di Diba? na para ano pa ilantad pa yung ganun. May gusto ko ba sabihin? Hindi, sabi so, sa ano, sa wag kayong magtataka kung makakasama pa ako ni Pakboy sa mga video niya. Tut pero wala na kaming love team. Kung baga, puputuli na namin yon. Magiging magkasama kami uh, bilang pamilya. Ganon para, ayaw rin namin ng magkakagalit kami. Ayaw namin ng ganon. Tutulungan pa rin kami. Tulungan ko si Pakboy. Gusto ko magkaroon ka ng sariling bahay. Yun, yun talaga yung goal ko. Yun yung gusto ko. Tapos ngayon sila, sila yan, sila ako, Norbin, si Lapi. Tutulungan ka rin yan. Hindi ka mababayaan yan. Kaya nga sabi namin sa'yo, huwag ka magpakalugmok. Bangon, di ba? Kung ano yung pagkakamali mo, siguro, ano na lang yan, aral. Pinitik ka. Pinitik ka ni Lord na parang aral na lang yan. ganun, diba? natin, Di ba? Hindi natin masasabi kung ano yung mga mangyayari sa mga susunod na susunod na araw, susunod na ano, di ba? Eh ito, yung masasabi niya sa pants niya sa pop white, yung talagang solid okay, sa sorry. Kung kung ano yung ginawa ko. Tapos yung <laughs> dun sa ano, dun sa mga nakita kong videos, masaya ako. Di ko rin, di ko rin expect, ba't ko nagawa yun? Wala eh, masaya ako eh. Huwag na tayo magpaka-impokrita, ganun, ganun ako eh. Di ba? Yun na yun eh baga ano eh, naging masaya ako. Siguro sa sobrang saya ko, hindi ko na malaya na ang pangit na pala tingin ng tao sa akin. Ganun, wala eh. Yun yun eh. Ngayon ko lang ulit kasi naramdaman yung ganun. Sobrang saya. Yun, sobrang saya ako. Nandun talaga yung saya. Masaya talaga ako. pa ko naman kay Pacboy kung meron mang dadating. Huwag ka muna magmadali. Ako kasi hindi ko alam kung nagmadali ba ako. Ano, hindi ko alam. Masaya ako eh. Basta masaya ka. Basta masaya ka. Yung tunay na saya yung hanapin mo. Yun yun. Kapag may dumating na ganun, go mo lang. Dati ko pa sinasabi sa'yo, di ba? Dati pa kami nag-uusap niyan last year. Na pag nagka-girlfriend ka, siguro nung, nung bago ako ma-birthday, mapapansin nila parang wala na lang ano yun na ah, sabi ko sa kanya rin sabi ko rin sa inyo na kung magkaka-girlfriend ka sa sin sabi ko sa kanya kung magkaka-girlfriend ka ano ah, uh, yung talagang hindi yung said cash wag ganoon wag ganoon dapat kaya nil... hindi kaya nga wag ganoon dapat yung yung ikaw yung bibihisan oh ito ano pa kaya mo pa ako eh na vlog ka na ba magbo-vlog na to papahinga lang to papahinga lang ng konti Pahinga lang siya ng ano, bawi-bawi muna. Tapos magbablog ka na ulit. Diba? So, may chance ba mag-meet si Boy Tapos sa kasi Bakoy? Ba hindi mo na sa ngayon yan. Oh, hindi, De, ikaw ba? Hindi, di ba? Kilala ko to. Kilala ko to. Hindi to. So, signing off na ba ang Pakoy? Oo. oo. Kumbaga, parang ano eh. A ako, nalulungkot ako. Pero gusto ko na rin kasi magpakatotoo nahihirapan din ako dun sa ginagawa natin. Na pag nag-vlog tayo, wala nang feelings hindi katulad noon eh. Hindi katulad noon eh. Na pag nag-vlog tayo, pag ngayon, pag nag-vlog tayo, itong mga nakaraan, pagkatapos ng video, ay, wala na. Higa na, irit na ako. Ang ba? Diba? Mas maganda yung totoo. Yung totoo. Ay, pero si Pacboy, pwede pang tumalaw dito. Kasi nga, gawin Ay, oo. Oh, oh, kasi ano niya, love na love niya si Mike. Oo, oh, si Pacboy. eto, hindi ko to... Hindi ko to pipigilan pumunta dito sa bahay kasi naging pamilya ko na to. Mahal na mahal neto yung anak ko. Hindi kita pipigilan pagdating dyan kay Mikey. Tsaka mahal siya ng anak ko. Diba? Yun lang. Hindi siya nangyari kasi, kasi nakatapok kay Pacboy sa totoo. Kung may problema siya, sa iyo siya tatapok lang, dito lang. Bukas naman yung gate. Hindi, sa kasi... Sarado mo lang, magbumal. Eh, kasi yung point ko doon, ah, hindi ako tumatakbo sa inyo. Kasi andun pa rin yung, ano, yung hiya. Ba'y may hiya ka? May hiya ako sa part na, ano, pakiramdam ko, iniwang ko kayo. That time. Hindi. Okay. May ka lang na yung mag-grow. Kasi hindi ka naman papabayadan kung hindi ko nakikita mo, mag-grow ka kay Chelo White. Eh. Noong una talaga, doubt talaga ako kay Cherry White noon. Di ba? Alam mo yon mm. Pero nakita talaga namin na nakita namin si Pakboy yung maayos yung buhay, gumaganda yung pananamit niya, yung parang, hindi na siya yung parang sidekick lang ni Norby. Kung baga, nakikilala siya sa ibang karakter. Doon ko na, doon ko na talaga na ano si Cherry White na mabuti talaga yung hangarin niya kay Pacboy. So, hindi, tsaka ano, malaki talaga respeto ko kay Pacboy. Alam niya yan. Mm -mm. Alam niya yan. Alam niya, ang laka ng respeto dyan. So, kaya hindi ako nagsasalita sa mga interview, yung mga vlog, vlog. Kasi nga, kaya ako talaga kausap ni Cherry White sa mga problema niya kay Pacboy. Yun, nagbibigay kami ng advice. So, kaya nagpunta kami mag-asawa dito, sila mo namin si Pacboy. Para may closure. Kung baga maliwanagan yung mga fans niyo. Kasi nga, ikaw nababash ka, kilala ng makita proper na tao. Si Pacboy, mabait din naman. So, sabi ko nga kay Norby, meron na sila isang bagay na hindi nila napagkasunduan. Kaya, ganun nangyari. Di, alam nyo ah. Totoo lang ah. ano anong sinasabi ko sa'yo? Wala pang tapang. Noon pa lang na parang suko na ako, Fuckboy. Ayoko nang mag-vlog. Stress na ako. ba? Diba? Gusto ko nang huminto noon talaga. Alam mo yan? Kasi nga sobrang sakit po sa ulo. Hindi ko na talaga alam kung paano kita bibigilan. Gusto ko nang talaga huminto. Pero parang parang ano parang sinasabi na, ay, andito pa kayo opportunity eh. Sige lang. Na parang, sige, bahon pa. Parang hindi na kinakaya ng, ano, ng utak Kaya nung nakaraan, sunod-sunod na yung nangyayari. Parang nakawala na ako ng pag-asa, ganun. Eto nga, parang, ay nga, bigla na lang ako sumaya ng ganun kabilis. Hmm. Mga taong kumausap sa akin. Baga, ano na yan? Uh way na yan siguro ni Lord. Eh, na sabi nga, pinagtagpo kayo pero hindi kinadhana. Mm. So, yun na yun. Ikaw, pitan mo. Ikaw, bes, babalikan ka na ba ako? Baga... Hindi na si Papoy. Ikaw, Papoy. Tanggap ko naman kung ano yung decision ng dalawa ni Cherry White. Oo, oh, tanggap ko naman. At alam ko naman na lahat eh... Maligo naman talaga lahat yun. Mm -hmm. Ano um, actually, wala naman talaga siya sa point Tang, na yan. Ang actually eh. na actually mo pa eh. Actually, Di, wala ka talaga sa, eh. ano, sa kalinalagyan mo na yan ngayon. Kung ginawa ko sana ng ano, kung itinama ko sana yung mga pagkakamali. Pero, syempre, yun nga, sinasabi ko kanina, siguro napagod ako, intindihin ka, at ikaw ay napagod. Wait, Teka lang, may comment rin. pa, inagaw daw ako sa'yo. Hindi, hindi po niya ako inagaw. Ay, hindi po siya inagaw sa akin. Ay, how Kasi, wala talaga ang mami. Yan ang totoo. Oh, okay. Hindi. Uh, wala silang label, pero nagmamahalan sila dahil. Hindi. Inalamin In your... yung isa't isa nung wala kaming ganon dahil ayaw na pangunahan yung panahon. De, Paco, ito. Anong masabi mo? Ito na yung last na... Ito ba yung last video natin? Hindi, magiging ano pa rin tayo. Mag, magiging, magkasama, magiging magkasama tayo sa video pero hindi na katulad noon. Okay? Tulungan natin si Backboy. Yes. Oo, tulungan, tutulungan ko yan si Backboy. Hindi, hindi ko bebigay ang pera mo. Eh, beten ko talaga. <laughs> Kahit ano mangyari, ay dele ko talaga ibigay. Yeah, okay na naman. Ayun, uh, gusto ko lang mag-message din siyempre sa yon kay Boy Tapak na thank you kasi nandiyan ka ng mga panahon wala ako. Nandiyan ka ng mga panahon malungkot siya. And maraming salamat kasi dahil nakita ko na kung gaano siya kasaya ng mga panahon wala ako at kailangan niya ako. Tapang Ay, ni ayun si nga, thank you, thank you, thank you sa'yo. Ako eh, na may kita si Ay, ako na ba? Ako na ba laki, chire, takboy? Hindi, ah. Uh, <laughs> Ay, sa inyo, ah... Uh, ay, si Boy Tapang ko na, si Boy Tapang ko. Kung ay, ako si Boy Tapang, uh, <laughs> uh, oh, ano ay, mo kay Boy Tapang? ay, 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 kay ay, Tapang, ay, si Boy Tapang ay, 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 mo kay Boy Tapang. ay, thank you ay, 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 para i-comfort mo siya. Eh, hindi mo siya ay, ay, mga na uh, stress siya sa yun, stay in love and focus lang sa goal nyo. Yan, kayo kayong dalawa. Misan, dalaw ka sa Cebu para bakit mo kami ni cheer. Oo, oh, sige, sige, <laughs> sige, sige. Pero baka hindi na rin siguro.